Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, lalong-lalo na kung nagkamalabuan kayong dalawa at ikaw na lang parati ang naghahabol sa kanya. At ngayon gusto mo na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. Dapat palaging buo ang loob sa paggawa ng kahit anumang ritual at dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng garapon o baso at lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng maliit na sibuyas, pwede mo ito balatan at hiwain mo ito kahit 3 hiwa at ilagay ito sa baso o sa garapon na inihanda mo na may kalahating tubig. At pagkatapos mo nang malagay ito, kumuha ka lamang ng kaunting asin at ilagay mo rin ito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng maliit na papel at panulat kahit anong kulay at isulat mo ang pangalan ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual ng isang beses lamang. At pagkatapos ay tupiin mo lamang itong papel at isunod mo itong ilagay sa baso o sa garapon. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan mo ang ritual, mag-focus ka, mag-concentrate at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses na gusto mo. At kung gusto mo ay pwede mo dagdagan ang hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay pwede mo nang takpan itong ritual kung may pantakip po kayo. At kung wala naman kayong pantakip ay okay lang at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang 7 araw. At pwede mo na itong itapon. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit, wala pong problema. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangan pang bulungan araw-araw. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.